Mingaw diri karon kay wala si Gina. Ko sa Tagum nagbakasyon for ten days. Mingaw ang kwarto. Ako ra isa diri hastang mingawa. Nag-duty akong duha ka anak. Kamingaw sa payag. Mingaw kay akong payag. Mm. Sa kamingaw mamilo lang sa ako diri. Pagkainit lang sa gawas. Uh, ato na ning i-close atong telon. Kay init. Init ang gawas. Mamilo ta diri kay daghan na kay pilonon. Gilaay ko gahapon pamilo, so karon lang ta mamilo. Mamilo ta, way lingaw. Daghan kay pilonon. Gubot na kay akong kuan. Nag-abot ang pilonon. Mao lang ni siya porte init karon diri ba. Init. As in init. Kasi nag electric fan lang gud ko kay amang bata. Init kaayo. Ay unya na ni. Unya pa ning hapon init gyapon. Kalingiin karon init sa adlaw. There comes a times when you need a certain call, when the world must come together as one. We are the world, we are the children, we are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Now's the time to make it. We're saving our own lives. It's true, make better day. It's you and me.
Unya, mag-transplant ko sa kamatis o kaning sili o talong. Isa lang ang natubo sa talong, isa ka punuan. Transplant ko nako unya. Unya ang sa ang katong dala nako nga liso sa strawberry or cherry or blueberry. Ug naa ko'y cherry tomato. Kuan siya kanang naay turok, ambot unsa gyud ni turok. Murag cherry man ni turok. Ambot kung mulahutay na siya. Mayan pag kuan ba kay layo ra ba kay nang gigikanan no, Australia. Unya nang hapon kanang wala na siya init kay kung karon malaos ko pati inita. Malaos na siya kay init kay karon. Humuton ba kay kung usa man gud ang kanang depende sa sabon sa di maugas sa init. Ay siya baho, di matarong pagwaswas. Nga laay man oy, laay ang kinabuhi. Naanad ko na yung bata magsaba-saba. Young boys, baby, I never give up any one of my dreams. And deep inside, is my love still alive? And getting knows.
You go. When I'm in love, it will be forever. Give you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No one can ever love you, baby. Hindi pa rin uga, basa. Ay, gidali ano gahapon nagdali-dali ko gihipos kay nag-ulan unya wa ra day kadayon og ulan. Gihipos nako ang uban basa. Ay, sus. If I never lose your love, if I ever lose your heart, maybe I'm dying. I Ano lang ni kalingawan og pilo-pilo kay wala may buhaton na. Wala ko'y buhaton. Pilo-pilo na lang ta ani ron. Ay, sayang kay akong kuan ba kay na-delete na ako akong mga picture sa Australia gabii. Hmm, naa man gyud naka kuan. Puno na siguro akong kuan ba. Di na ko maka-video so nang erase ko gabii. Pero sa gallery man ko niadto. Pag ko sa gallery nganong seven hundred fifty ka videos ang naa. Kaya ako seven hundred fifty abi na ko asa ko nakuan gabii? Facebook man diay to na erase na ko. Ako mga memories sa Australia. Basta sayang oy, wa katulog gabii dayon ba. Sa unsi na makatulog. Huna-huna og kaning sayangan ko sa mga video. Naman gid oy. Sa oh, mas mm-hmm. Naalanganin sa uga. Kuya na ko magbalik-balik na. Pwede na siguro na. Pwede na ni sa Pero putol-putol akong buhok. Kay kuan. Taas na ko. Ano yung sikat. Sayang bayad ato pa tag salon. Bayad pa ta. So diskarte lang gyud. Nga di ta mag gasto kay wa tay income.
Kahapon dito mi og kanang kuan Vista View. Ang inita. Padung dito ha. Pero sa dito na mismo sa Vista dili na kay hangin man siya, hangin. Pero pag muhawa na pud ka dito mismo sa tuktok sa bundok, pag uli, basta inita. Kabaw pundo ka pirmi dito sa Vista pero di ang pwede daghang customer gahapon. Nindog na lang gani mi para makalingkod tong bagong abot na mga customer. Human na mi kaon ka murag nag kuan-kuan na lang mi ba, lingkod-lingkod, magpahangin. Ulaw man puno na naghulat sa mua. So, tindog na lang kay human na magkaon. Pag abot diri sa balay pastang inita gyud. Naluya ko sa kainit. May gani ako usa ko molakaw. Muan jud ko ana kung pwede usa ko molakaw. Sayo jud nako na trabaho na akong pang limpyo para inigbalik gani. Kapuyan naman jud ko kay inigbalik jud maluya jud ko sa init. Higda-higda jud ko ana pag maglingkod lang ano. I-relax na nako akong lawas kay wa naman ko'y buhaton mo nang di ko gusto molakaw nga wa ko kalimpyo sa balay kung pwede humanon gyud na nako. Limpyohon na para inigbalik relax relax na lang ka, di na ka mag kara-kara og panglimpyo dinha. Mao na ni siya gahapon akong nilabhan. Uga pero ang uban ra. Ang uban, ang uban ay basa. Sa ba ni puso nimo basa? Nanimaho. Nagulong. Tuloy ang buhay.
Basta may gulay ka lang, may bigas ka lang, gulay, okay na. May daghang satsat sa ilang sudlanon. Unsay naa. Ayaw reklamo kung unsay naa no, kay ngano. Wala naman tay work. Salig na lang man ta ani. Kapin sa ano. Sa Hinumduman ako itong sa Saudi pa. Saudi pa ko. Na ako'y nag-download ko pa ng mga kuan gani na promo sa mga supermarket para akong sweldo makaigo. Ang style nako ana, pag makakita ko kaning pag maatol og sweldo niya, makita ko half price nga bugas. Lami man gyud lang bugas dito Egypt, sa Egypt ba, ng basmati, long grain, ana gani. Lami na siya nga bugas. Ang eighty-three riyal mahimo na lang siyang forty, ten kilos. forty-three ana. Nya kung daghan ko, um, I mean sweldo nako, mapalit ko nagdaghan kay bulto ba. Usay gani tag unom ka tag ten kilos para lang maka tipid ka didto. Di lang ko mag-taxi. Balik-balik ko na nagbaktas. Depende man kay naay supermarket dito duol lang sa akong apartment, sa akong condo. Duol lang. Baktas na ko mga thirty minutes. Balik-balik ko na nako, ibilin na sa counter. Balik-balik ko. Kay pag sweldo sunod, di na ako mapalit og bugas ana nga month. Kay nakatipid jud ko. Kay bayad pa kag balay, imong buwanan nga transportation kada adlaw, wifi, pagkaon, ako tanan kay Kuan man kanang kuha tanan kay naa ko sa gawas, live out man ko. Nag tea girl diay ko didto sa Jeddah. Tea girl. Gaan akong trabaho ako last na ko kay kuan. Ako lang boss akong timplahan og kape. Na naay machine. So lingkod, kargado kay kog lingkod. Mao to'y pinakagaan nako nga trabaho last nako nga nag final exit nako. Unya, ang mabilin sa akong sweldo is four hundred riyal kung magpatuyang ko. two hundred riyal kung patuyang ko kanang gusto sa akong kaunon ba. I mean, kumpleto jud ko prutas, kay usahay man gud pod ang prutas didto. Mag kuan pod na sila promo, half price. Labi na kanang almond, mag half price na, palit kog duha kilo, good for two months na na akong konsumo. Di, di na ako maghilig, di man ko hilig og pan. Akong ginangatngat lang kanang almond. Mag half price man na siya. Mao na akong ginabantay didto, half price. Sa D four D to siya sa Jeddah, D four D. Ito ko, isa ito nga labi na half price, Hyper Panda. O kalimot na ko sa sige ito mga super sa Sarawak. Sa pa dito. Sarawat, Hyper Panda, Danube. Ang Danube layo, kailangan magtaksi. Kanang malaktaw lang ko ba, mabaktas ka, mas makatipid ka. Hindi na ka mamasahe. Kay kuan kay kag promo no, para makatipid na di ka magtaksi. Magtaksi man ba palit og tubig Sarawat. Bugat kay layo, tag napulo man na ka by sa isa ka box, six ang sulod. six liter. Do for two months na ako mahurot ng ten box nga Aquafina sa Nestle. Mag-sale na sila tubig. Nya kuan. Sa itong duol sa mga condo nga mas duol lang ha. Kalimot ko.
Pero ang mamiss nako didto kana ganing kaki. Kung di na siya mag half price, ang kilo ana thirty riyal. Usay kung kanang naanay bulok-bulok, pero imo lang kung hap ihapan, ihapan lang ikuan lang. Imo kuhaon ang medyo mobulok na tag fifteen riyal ang kilo. So palit ka mo, lami kay na siya ba. So mao na akong kinabuhi sa Saudi. Dili pa na mao, daghan pa, daghan pa kog i-share. Daghan pa kog i-share nga panghitabo sa Saudi pa ko. thirteen years, thirteen years ko didto nga nagpuyo, nag-inusara. thirteen. Pwede pa gyud unta di. Uli. Pero gusto pa ko makatigom. So, bali T N T na ko didto dayon uli. Pero pag uli nako paayos na ko ang nagbayad kog two thousand riyal para lang nga di na ako utanga. Ang pag-uli di na ko mo itanggong pa sa embassy sa Jeddah. Maayo akong pag-uli. Ako na mismo namasahe. Ay di, akong anak dahil sa Chini. Masayan day ko, ulaw kayo. Una-una didto magkasakit ka. Magkasakit ka didto. Kuan. Wala ka insurance. Gusto ba insurance? Labi na idara na ka. Wala na mo kuan sa mga company. Ang ako magong amo sa una sa Dub Al Asal pa ko. Egyptian, tapos mag-exit na sila family. Kailangan na gyud nila biyaan nilang business diri sa Jeddah. Adto nag Egypt. So mao to siya nga nagpangita na ko og laing trabaho. So siyempre, bihira na ta.
Bihira lang dito mo kuan. Siguro dili ka i ayos ang imong papel, trabaho lang ka sa ila. Pero what if para ato nga kasakit ko? Lisod, wala kay kwarta, insurance, wala kay insurance. Mahal kaayo ang ospital. Tambal. Pila lang imong sweldo. Mas may pa siguro mo trabaho kag balay kay libre ka pa tanan. Ang, ang nagbisa man gud sa kuha dili company, private ba, Photoshop. Mag-print ko og kuan, og t-shirt, basta pangalan pangalan o sa mga print niya napoy mga class A lang nga mga product nga mga bag, class A. Accessories akong ginadala nga tindahan. So katong pag-exit na gyud sa akong amo. Kasi asa na lang ko nang apply og trabaho. Way way kaartehan kay syempre para lang ka mabuhi didto. Bisan unsang trabaho sudlan, way inartehan. Say mag part-time ka hotel. Nga bawal ba yung part-time sa una? Night chicken. So ning uli ko nga way tigom. Igo ray padala sa estudyante. Sa two thousand riyal nimo na sweldo. Balay is seven hundred riyal. Pagkaon kung kuan lang ka, four hundred riyal. Karon lang last seven hundred na katong last twenty twenty, seven hundred na ang balay, gitaasan na diha ako na discourage. Gitaasan na ang isa lang ka room. Nya o sa seven, seven hundred plus four hundred. So nine hundred riyal na nabilin sa imuha. Imuha pang pamasahe. Nakoy buwanan sa driver pila? six hundred. three hundred riyal na lang nabilin sa akong pocket money. Kailangan di ka magkasakit. Wala, wala kay tinigom. Kailangan na anak, di jud ka magkasakit ngano wala kay ipon. Kay katong nga three hundred riyal nabilin, kailangan ipadala. Kay napa-estudyante.
So mao to nag-decide na ako Vegas nga maulaw man ako di ta ko mo gawot sa pamastayan ko ba kay syempre ngadto ko didto nga ako ra. Gusto ko mouli unta nga ako ra. Akong gasto ba. So no choice kay na risiko nimo makasakit ka didto, lisod. Wala kay tigom. Sana lang didto na ka magkuan. Pero naa gyud akong gusto mouli ko nga naa ko'y tigom. Pero wala. Ha, wa gyud natuman. Sa uli kang way kwarta. <laughs> Mao ra to. Uli ka nga way kwarta.